This month. Good afternoon, good evening. Saan man sulok tayo ng daigdig. Manawagan tayo. Manawagan tayo sa sambayanang Pilipino. Most especially in Davao. Ano? Kumilos kayo. Kumilos na kayo. Hindi na tama ang ginagawa ng Philippine National Police. Hindi ko alam kung saan nanggaling. Nanggaling ba kay PNP Chief, kay Abalos o sa Pangulo? Point to point tayo, ha. Huwag natin pag-usapan ng politika. Ang pag-uusapan lang natin ay direct to situation in KOJC of action of Philippine National Police. Direct lang tayo doon. Huwag isama ang politika kasi mahirap. Iba politika. Although that is administration, pwede pang administration na walang halong politika kung hindi. Yung ginagawa nila. Yun yung pag-usapan natin, yung ginagawa nila. Ano? Hindi na makatarungan. Wala na. Wala na kayong moralidad na magsabi to serve and protect the Filipino people. Asan yun? Sino ang siniservisyohan niyo ngayon? Ang isang tao? Ang dalawang tao? Ang tatlong tao? Ganun ba ang to serve and protect? Baguhin nyo. To serve to selected person. Ganun na lang sana. To serve and protect selected Filipino people. Ganun na lang. Eh may pinipili nyo na lang ang pinoprotektahan nyo, hindi ang sambayanang Pilipino. I support the statement of my student of the BAC 49, 1984, and my Supremo of FGF, Filipino Guerrilla Forces. We are talking now as Supremo and Deputy, but we will never to bring the whole FGF. This is our only our decision, being individual principle. Decision namin ito ni Supremo. Kaya nananawagan kami sa taong bayan. Most especially in Davao. Huwag na tayo maraming salita. Pumunta na tayo. Magpakita ng suporta. Biruin mo, religious area, susugurin ng sangkatutak na otoridad. Ano yan? Kriminal na talaga, matinding kriminal? That is only individual. That is political. Political opponent. Condemn. Bakit hindi nyo ginawa kay Kwan? Kay Bantag, sa other criminals? Bakit hindi nyo gawin? At po, Sama-sama tayo sa kulungan. Sinusuportahan ko yung iyong mga statement kagabi, o <laughs> hindi pala kagabi, madaling araw, after my vlog, sinusuportahan ko yung sinasabi mo. Kidnapping, ransom, illegal, lahat ng illegal, nasa Philippine National Police. Bakit ko alam? Bakit namin alam? Eh sila mismo nagkikwento eh. Mismo yung gumagawa, nakausap na natin. I support the statement of Supremo. Sama-sama kami sa kulungan. Pailan nyo kami ng kaso. Pero hiling ko lang sa taong bayan, magkaisa tayo in regards to action in KOJC. That is religious sector, religious area. Paano kung gawin sa Katoliko? Paano gawin sa Islam? Papayag ba kayo? Eh, yun ang tanong ko. I'm not a KOJC, I'm a pure, pure, die-hard Catholic. Pero hindi na maganda, hindi na makatarungan yan. Ha? Gawin nyo sa ibang kan. Iglesia, gawin nyo. Gawin nyo sa iglesia ganun. Bakit may mga problema doon sa KOJC? What I mean, doon sa Iglesia ni Cristo may problema. Hindi nyo nagagawa. Because may nagpoprotekta, kaya protektahan. Sa other religions, ganun. Subukan nyo gawin sa Katoliko yan. Di ba? Ang daming criminal rin sa mga ibang religious sector eh. Bakit pinpointed nyo lang kay KOJC, Quiboloy? Hindi. Nakakatulong nga sa sambayanang Pilipino yan eh. Kayo, anong nagawa nyo? Puro corruption kayo. Puro kayo magnanakaw. Congress and Senate. Iniisip nyo na ang gagaling nyo? Kapani-paniwala kayo? May honor kayo? Tarantado! Lahat kayo madumi. Hindi, ang sinasabi ko lang, yung tinutukoy na madumi. Pero yung mga hindi, sa Philippine National Police, hindi kayo lahat. Marami na akong kaibigan, kamag-anak dyan. Kaya pag may nakita akong kamag-anak, kaibigan, sana hindi kayo maging katulad nila. Huwag kayo magpadala kung kayo pa'y junior. Huwag niyo sundin yung mga senior ninyo. Yan ang lagi ko sambit sa mga kaibigang Philippine National Police, kamag-anak. Balik-balikan nyo yun. Imbes na hindi kami magsasalita against the organization, nadadamay tuloy ang mga mabubuting Philippine National Police. Sa kagawa nyo, Torre, sundin mo. Tama ba yung sinusunod mong batas? Ang pag-uutos? Tama ba yun? Ngayon, pag hindi mo nakikita ang tama, General Torre, basahin mo yun. To serve and protect. Tingnan mo. Iklaro mo. Naintindihan mo ba yung salita na yan? Naintindihan ba ninyo yung to serve and protect? Sino ang pre-protektahan nyo? Sino ang siniservisyo nyo? Taong bayan ba? O individual?
Kagabi, malumanay ako kasi hindi ko alam ang nangyari pa dahil wala akong time manood. Because of information, nag-init ako. Tapos yung mga ibang pulis doon parang tanga. Paingay-ingay. Kawawa kayo mga tagasunod na hindi kayo marunong mag-react. Pag nag-react kayo, huwag kayo matakot. Matanggal sa serbisyo. Kung talaga tunay na kayong Pilipino. Ako nga noon, sabi ko, I will do my best, I will do the right thing or wrong thing para sa ikagabuti ng taong bayan. Gagawin ko. I will take my consequences of the responsibility. Dahil may prinsipyo ako, hindi ako pwedeng sunod-sunuran. Hindi ako gago para sumunod lang sa utos ng mali. Pero hindi nila gagawin siguro sa akin dahil kikilalanin nila pagkatao ko bago nila ako utusan. Eh si Torre, alam nila, tatanga-tanga. Ayun, itutusan nila. Para ka abdo. Gusto mo lang mag-PNP chief, gagawa ka ng kagaguhan. Ito ang tamang panahon, manawagan tayo. Dahil hindi na tama ang nagsiserve ang Philippine National Police. Disband the Philippine National Police according to Supremo and according to me. Senador De La Rosa, manindigan ka. Alam mo naman ang prinsipyo mo. Panindigan ka, Senador De La Rosa. Gawin nyo. Kung hindi mo gawin, isa ka rin, hindi ka matawag na bato. Batugan ka. May class OPC 32, class 32-91. Bato ang aming motto, bato. Mga bato kasi kami, mga puro matitigas ang ulo, kaya tawag kaming bato. Ang class namin OPC. I'm sorry for my classmate ha. Hindi ko kayo sinasama yung class nyo ha. Ang class natin ha. Pero hindi nyo maiwasan na ako yung OPC 32-91. CAD 91, March. Robin Padilla. Sino pa yung mga kapanalig ni Pangulong Digong? Dahil alam naman natin kapanalig ni Marcos, wala na yon. Ikaw, Estrada, di ba nagsipsip ka rin kay Kwan, kay Duterte? Putang ina. Politika kasi, walang magawa, politika. Pero kayo mga sumuporta, Senador Tolentino, manindigan kayo, magkaisa kayo. Kasi mali lang ang ginagawa ng ating gobyerno. Specifically doon sa KOJC, raid, o anong whatsoever tawag dyan. Masyado naman kayo. Napapagamit kayo. Gusto niyo lang ma-promote. Gusto niyo lang maging chief PNP. Manggagago na kayo ng Pilipino. Ha? I experience sa mga Philippine National Police in Taytay. Ha? Nag-implement sila. Pero iba, isa lang yung pinoprotektahan nila, hindi ang taong bayan. Pag tinignan mo yung pulis, parang tanga. Ganun, ganun, no?
Huwag kayong sumunod kung hindi maganda. Hayaan nyo. Mayroon pang barangay. Hindi pa dapat trabaho ng pulis yun. Tarantado! Trabaho pa ng mga tanod yun. Papasok kayo. Wala pa nga komosyon eh. Bakit kung may barilan, huli na kayo dumating? Mag-isip nga kayo. Kasi nagmumukha kayong goons. Ha? Nagmumukha kayong goons. Goons. Pulis na mga matitino. Huwag kayong basta sumunod. Tingnan nyo, tama. Napunta college graduate kayo lahat eh. Hindi nyo alam ang tama at mali. Ha? So Taytay, papasok sila. Na hindi pa naman dapat sila pumasok. Ha? Ang tatapang nila, gagaling, akala mo. Putang ina eh. Sama ang tapang nyo. Pumunta nga tayo ng mundo, maggiyera tayo. Hanapin natin ang kalaban. Sasamahan ko kayo. Ha? Kung tingnan ko ang tapang ninyo. Hindi ko sinasabing lahat. Yung mga gago nag-aas ng gago. Tingnan nyo ang tama at mali. Tama ba yun? Okay. Situation. May nagreklamo kasi may pinagagawa ng lupa. Ha? Hindi ka dapat magagawa dyan. That is civil case. Harassment yan. May tanod pa. Dahil wala pa naman tagaan. Wala pa naman sakitan doon. Opinion, salita lang, papasok kayo, gago kayo. Specific ka tayo, ha? Kayo, huwag kayong susunod. Kasi nagmumukha kayong goons, nagmumukha kayong tanga. I'm calling all Philippine National Police. You implement yung tama. Pag alam nyo lang, mali na ito, huwag kayo sumunod. Anong masama doon? Katwiran mo, sir, mali na ito eh. Oh. Masama ba yung magsabi, sir, mali na ito eh? Anong mali? Biruin mo, sir, papasok tayo, wala pa nga problema eh. Papasok tayo, bakit kung may mga barilan, bago kayo darating, marami nang patay. Oh, naisututuloy kayo. Kasi kagagawa ng mga ilang pulis. Ha? Manawagan ako sa lahat ng mga vloggers. Ipaputok nyo ito. Kayo naman dyan sa KOJC, magpakita kayo ng gilas. Eh, nakikita ko ilan lang kayo. Magpakita kayo lahat, lumabas kayo lahat. Kung 5 milyon kayo, 8 milyon, lumabas kayo lahat. Kung talaga KOJC kayo, lumabas kayo. Lilitaw kami ni Supremo. Sabi ko nga doon sa kanya, sa vlog ni Sir, Sir, punta tayo ng Davao, punta tayo ng Congress, Senate.
Para sa moral support ng mga inaapi. But this is our decision. Personal namin decision ito, not the whole FGF. Sama-sama tayo sa kulungan, sama-sama tayo mamatay. Oh, ito na ang DDS. Mga kontrabida. Oh, andito na kami, lumitaw na kami ni Supremo. Ano pang masabi nyo? Kumilos na kayo, puro kayo daldal. DDS, yung mga pa dito, mga troll na mga DDS. At dito na kami, nagsalita na kami. Dahil nakita namin ang mali. Pero pag politika, hindi kami sa politika yan eh. Paniniwala mo yan. Nakakuha ka sa kabayo, eh, ang direction mo lang siya. Kaya nakikita mo lahat tama. Pag Marcos ka, ganun rin. Now, ito nakikita natin na mali ang ginagawa ng Philippine National Police. Dito kami kumilos kasi tama yung gagawin namin decision. Kumilos kayo. Ito na panahon ninyo. Na gusto ninyo. Huwag lang kayo manakit. Magsalita kayo ng magsalita. Sa social media, sa lahat, sa publiko. PNP na... Okay, okay. Ang panawagan natin, PNP, disband. Senate, Congress, wala tayong maasa sa Congress pala. Senate, disband. Taong bayan, we will support the action of Senate ni Senator De La Rosa. Taong bayan, kaya ba natin? O hanggang daldal na kayo? Panahon na ito, yung mga troll ko dito. Puro kayo si daldal, ha? Ito na ngayon, nagsalita kami. Sabi nga ni Supremo sa mga ibang vlog niya, huwag niyo lang isipin, huwag niyo lang panalangin na pagsabay ang paggising namin, masama ang panahon, masama ang aming timpla. Nagsabay na kami ng timpla ngayon. Ang sabi niya, pag isa lang ang timpla, masamang timpla ni Supremo, wala tayong magawa. Kasi good mood ako. Ngayon, kung good mood ako, good, ibang masamang timpla ko, siya naman, good mood. Hindi pwede. Ito ngayon, nagsabay kami. Ngayon, panahon na ito, panawagan tayo, vloggers! Mga DDS, kilos na kayo. Huwag kayo puro salita. Hindi na kasi tama eh. Para sila gods na ang nangyayari dyan sa KOJC. Si General Torre, gods na yan. Hindi na yan tunay na Philippine National Police. Ha? Hamunin kita, General De La Torre. Kahit may edad ako, kaya ko pang lumaban sa kabundukan, hanapin ang kalaban, tunay na kalaban ng gobyerno. Samahan kita, dalawa na tayo. Hanapin ang kalaban, ang tunay na kalaban. Gusto mo, sa Mindanao. Yun ang tunay na matapang. Ikaw, nagtapang-tapangan ka lang kasi dami mong tao eh. Tayo na i-disband na yung PNP. Hintayin natin aksyon ni Senador De La Rosa. Kayo mga PDP Laban. PDP Laban mo, tama ba ako ron? Kumilos kayo na hindi na tamang ginagawa ng National Police. Sinusunod na lang isang tao, ano? So, hindi na maganda.